Alright, mga ka-N T N, yan, panibagong araw at panibagong vlog na naman. So for today's video is uh, titingnan natin yung two point seven K and twenty thirty P na ano, so thirty p pala na uh, resolution ng ating dashcam. Ano yun? <laughs> Hindi ako napansin. Alright. Ah, twenty-eight. So, pasalamat tayo sa Panginoon at tayo ay binibigyan ng at ginagabayan sa araw-araw. Mga ka-N T N, ang resolution quality natin sa ating action cam is uh, two point seven K and thirty p. Para tingnan natin yung pagkakaiba ng mga una nating videos o mga gawang video sa daan na yung pagkakaiba talaga niya, no, sa ten eighty p and thirty F P S yan. Sa two point seven K na resolution.
So going to Calauag na naman tayo mga ka-N T N. So di tayo nagsasawang mag-vlog sa daan kasi hindi lang po vlog purposes itong ginagawa ko, kundi safety purpose din po natin sa daan. Yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, uh, mga ka-N T N, na lagi tayong naka-action cam para ready to ano tayo sa daan, no? Ready ready tayo sa daan. Nagpapagasolina siguro ako. One bar na lang eh. So papagasolina muna ako mga ka-N T N. Wow, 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 wow. Ups, ups. Oh my God. Yeah.
Nandito ako ngayon sa gasolinahan station. Paggasolina muna tayo ng one hundred. Abot pa yan sa daan mamaya. Sana all, no? Kaya pa siguro na. One bar. One bar. Kaya pa. Para makaabot tayo ng Calauag. Busing pula. Sandaan lang. Kainit. Gasolina muna tayo ng one hundred. Kasi ubos yung kabajitan. Yan. Thank you po. Yeah. So, alright. Tayo ay going to Calauag naman. Diversion road na tayo dadaan. Doon nakatambay dun, oh. Ah, nagte-training. R O T C yata yun, ah. So, medyo mabilis tayo ngayon. At anong oras na? Baka tayo ay malate na. Malate na naman, no? So, nagpapasiguro lang ako mga ka-N T N kasi hindi naman tayo nalilate masyado. Ah, uh, minsan maaga pa nga tayo nakakarating dun. Eh, mas maganda yung mas maaga tayo nakakarating na. Kaysa naman sa malate.
Oh my God. Madulas yung gulong ko na sa likod. Siguro nga palitan na to. Na siguro mga December papalitan ko na to. So ayan, check natin kung against the light ba itong ating palit na action cam ng lens. So sinubukan ko lang mga ka-N T N yung two point seven K na quality resolution niya sa ten eighty p. Subok na natin yung ten eighty p eh. Medyo may pagka blurred, hindi naman talaga totally malabo siya. Ah, medyo may pagka blurred lang talaga sa may, may medyo malayo. Sa atit, susubukan ko lang tong, ah, titingnan natin yung, ah, two point seven K na resolution quality niya na, kung ano yung pagkakaiba. So re-reviewin natin yun. So re-reviewin ko yun, titingnan ko kung ano yung pagkakaiba. So ayun, nakapahinga rin yung ating katawan. Ang dami nagbibilad ng palay oh. Mahal kasi ang bigas ngayon eh. Nakapahinga rin ang ating katawan at mm, katulad kahapon, yan, rest day ko kahapon. Yan, pinahinga ko lang yung katawan ko at talagang mahirap na. Day off eh. Sana umabot pa tayo dito sa ano, huwag tayong abutan ng P ng traffic. Ayan, dire-diretso yung daloy. Nakaabot tayo mga ka-N T N. Bag. <clears throat> So ganito ang sitwasyon natin mga ka-N T N ngayon dito sa Lopez na. Kasi may ginagawa ng flyover eh. Kaya asahan nyo na matraffic talaga yan. Buti nga tayo ay nakaabot sa flow ng papuntang Calauag. So naka standby naman dun yung mga papuntang Lopez o Maynila.
Wala tayo nakakasabay, nakakatrabaho o mga tropa para ma-shoutout naman natin sa daan. So ayun, ulitin ko mga ka-N T N. Itong vlog natin ay uh, hindi purpose vlog lang talaga, kundi purpose sa ating safety sa daan. Singit na tayo. Singit, singit. So sobrang ingat din kasi ingat-ingat din kayo sa daan mga ka-N T N. Saka mga yan, sa mga nakakasalubong natin, sa mga nakakasabayan, mag-iingat po kayo lagi sa daan. At lagi nyo pong tandaan na ginagabayan kayo ng Panginoon. So titingnan naman natin, ito namang action cam natin eh uh, bagong palit na ng lens ng cam natin. So naka super wide angle na siya. Di ko lang alam kung maganda pa rin yung resolution niya pag naka two point seven K resolution, no? Kasi sa ten eighty p, subok na natin yung ten eighty p. Uh, pag medyo nag, uh, nag-upload tayo sa YouTube, eh halata yung medyo may pagka-blurred kung hindi mo uh, high quality yung o ika-quality yung ano, yung resolution sa ano, kasi karamihan hindi may may iba na hindi maalam magpalinaw ng quality sa video sa YouTube. Kaya ayun, ah, napapanood nila medyo malabo. Nasa settings lang po yun mga ka-N T N. Kung gusto nyo palinawin yung quality ng mga video na pinapanood nyo sa ano, YouTube. Medyo makalog dito ah. May taas baba, taas baba kasi yung kalsada dito. Di walwal. Tayong grips ko. Grabe magsilinyador. Yeah. Madulas doon. forty-six A M ng alas siyete ng umaga. Nagmamadali na tayo. Kasi ah baka hindi na natin maabutan yung mga tropa natin doon nakatambay. Sa shoutout natin sila lahat pag nandun sila.
Buti nga nagawa na yung kalsada na to. Dati hindi nagag-, nadadaanan pa yun, gawa ng bako-bako. Alright. Minor tayo dito at ito ay ano, magtulan. Malapit na tayo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. <laughs> Kala ko sasalubungin tayo eh. Pero may gilid pa naman, magigilid na lang tayo pag didiretsuhin. Dito ang daan, tapos gilid ulit. Grabe yung curve din, parang dudulas tayo sa sobrang lalim eh. Ayan, malapit na tayo. Malapit na tayo.
So sana maganda tong quality resolution ng two point seven K kasi sayang naman yung ginawa natin ngayon o gagawin na. Ano tayo, may release dito eh. So dito tayo sa kanan. Papunta tayong basketball court ng Calauag dito sa may munisipyo. Doon tayo liliko sa may ano, sa may National Heroes Park para makita natin yung park doon. Ang dami pala dito nababa. Ayan oh. National Heroes Park. Yung Heroes Park kay dyan yun. Ay, Agrig! Shout out! <laughs> Oh. Ganun, nagpa-park ka kayo. Ay, dito. Dito na lang pala. Oops. Napakalawak. <laughs> Hindi na kipagsiksikan na dun eh, mga tricycle na. Ha? Kaya nga. Yun nga lang, mainit na dito mamaya. Mamaya ano? Alas? Bakit?
Alas di, alas diyes. Ah, akala ko alas tres. Galaw ka. Parang malagnatin niya si Kuya Greg, ano? Parang lalagnatin si Kuya Greg. Ang ganda ng ano, may camera dito. Ano? May camera na eh. Ang ganda ng ano, Montero. Yan. May mga tropa natin doon sa dulo. Busy busy. <laughs> Dami siguro yung mga text ano. <laughs> Naka. So ayan ang idol, at uh, dito na lang matatapos ang ating vlog.